Look at my... <laughs>
Ay, lamig. Ang sarap oh, lamig oh. Ay,
Oh, sakit na sa paa.
Okay, so andi dito kami ngayon sa Tanay. At ayan yung sapa. <laughs> Madumi yung <laughs> madumi yung tubig pero ewan ko lang banda dun sa may taas kung marumi pa siya. Okay, so medyo mahaba-habang lakarin kasi nga hindi na kinaya nung sasakyan na makarating pa dito. Pero okay lang naman, tino. Pawis ng init, nasa katari-, katirikan ng araw. So after namin magbigay ng uh, vitamin A na programa sa mga bata dito sa Tanay, dumiretso na kami dito. Ayan yung aking mga kasama. <sighs> Ayan. <laughs> Okay. Later. See you. Teka lang. Hindi ko makita. Kaya pa, Ate V? <laughs> Nagtsinelas na nga ako eh. Kanina papaalam sana ako.
Yung nag-jogging nga kanina eh, nagpaang nga eh.
Oh, oh, di ba? Kasi ayan oh, madulas. Pero may part naman na medyo mas tuyo. Kaya carry lang ang aking pawis. Woo! Guys, talagang nature na nature talaga dito. Talaga ito talaga yung nature. <laughs> At hindi ito yung mga ginawa lang na like pool. Ito talagang from the mountain. Mountain. <laughs> Mula sa bundok yung tubig at umaagos. Hindi pa tayo na kakarating. Pawis na ako. At wiwing-wiwi na ako kanina pa. Nasa sasakyan pa lang ako. Ihing-ihi na ako. Grabe. Pero kaya yan. Malapit na. Okay, we're now entering the gate. Papasok. <laughs> Gate. Ayan. At may mga naliligo. Kanina may mga nadaanan kaming mga naliligo na, syempre, sino pa ba? Mga tao, of course.
Tao naglalaba.
<laughs> May naglalaba. <laughs> Si Ate V. <laughs> Okay, ihing-ihi na ako. Yun yata yung banyo. Ah, yan yung C R. Hmm, akit ako dyan. Makikiihi ako. Ito, ayan, yung mga puno. Hmm, inhale, exhale sa oxygen. Hmm, maraming oxygen dito. Sige, dudukwang tayo. Titingnan natin yung, ayan, yung tubig. <laughs> Hindi nga lang siya kulay blue like the pool. Medyo parang malabo. <laughs> Yan yung aking mga kasama. Mga, ano, sa center. At anak na rin nila. Ayan. So, kahit pinagpapawisan ako, mahangin naman dito kasi nga dahil nga sa puno. Makikiihi muna ako. Ayun yung ihian doon. Ayan. Diyan daw kami maliligo. <laughs> Sige, so pupunta muna ako sa banyo. At ako ihi na talaga, guys. May butterfly. So, pwede rin ditong kumain. Maraming mga lamesa papunta doon. So, ibig sabihin talagang meron talagang mga dumadayo dito kasi may mga naka-reserve na mga mesa. At here we go sa wiwian. So, okay guys, kung hindi lang ako wiwing-wiwi, ayoko talagang umihi. Ano, so, kailangan nating sumalok dito ng tubig. At syempre, nakawiwi na ako. At tingnan mo naman, excuse for the banyo. Ayun. At uh, feeling creepy. Parang pakiramdam ko may wrong turn dito. <laughs> May mga, ano, parang, ano ba yun, kumakain ako. Aray ko, kinagat pa ako ng langgam. Sakit. Yan, may mga malalaking langgam. Wala nga ditong wrong turn, pero may mga langgam. Hindi ko alam kung maliligo ako. Hindi ko alam kung maliligo ako, guys. Kasi look at the water. Oh, malabo. Although, yung tubig, mula syempre dun sa kabundukan, tsaka malamig siya. Kaso nga lang kasi, ito kasi naka ano eh, parang nakakural na, hindi siya flowing. Parang pinaka-swimming pool dito pero hindi siya flowing. Okay na din. Nice, ano, nice adventure. Yan, mainit na ulit. Yung mga lamesa. Yan, masaya pa rin naman lahat.
So, ang maganda lang kasi dito, mapuno. At, syempre, oxygen, di ba? Rich in oxygen. Hindi puro carbon dioxide lang yung ating mga hinihinga. Kanina puro carbon dioxide lang yung nandoon kami sa van. <laughs> Papalitan ng hininga. Ngayon, ayan, ang dating puno. Parang nagpunta lang yata ako dito for vlogging. Pero syempre, kasi inisip ko din, maganda din dito yung pool. Di ko pa naman nakita. Ay, pool yung, yung um, tubig. So, hindi ko na-expect na ganito. But, tingnan mo lang. Yan. Mga napagod. Eto, mga nag-e-enjoy na yung mga bata. Yung mga maliliit pa lang, yung mga naliligo. Ayun, yung dalawa. Twinning.
Ay, Dad, malamang ay buaya yan sa gilid. Hindi lang, malaki. Ano ko lang alam eh. Akala niyo may nahulog na ba? Baliw dito sa tatay.
Ito yung umaagos na tubig. Anong tawag dyan? Stream? Stream yata yung tawag dyan. Pagka ganyan. Hindi siya, syempre ilog, malaki. Pero yan, batis. Parang gusto kong dukwangin papunta doon. Kaso, tingnan mo naman, parang hirap. Ang hirap dumaan. Hanap ako ng daanan.
Pero maraming bagin, bagin mo.
Oo.
Hindi na magawa ng ano, yung Tarzan ba? Baging? Oo. Baging ba?
Ay, yung mga ganon.
May picture mo lang ako doon mamaya, oh.
Ay, mga ganon-ganon.
Kunyari, nag-swimming, pero hindi.
Ayan. For picture purposes only. And me, for vlogging purposes only.
Sabi ko na nga ba, ibababa nila yun.
Yes. <laughs> O, di ba? For vlogging purposes only.
Sama mo nito! Kasama mo ni karton yun.
Teka, uh, gusto kong puntahan yun doon. Tingnan natin. Enjoy natin here. So, pupunta tayo dito.
Ito yata binili ni Junjun eh. Oh, yan nga, oh.